Saan pati kaya siya bumili? Mukhang malayo mangyayari. Ah, sorry. Eh, inisip ko, kanina pa ba kayo?
Problema ba?
Bumalik na siya. Sino?
Yung kababata mo?
Nakita ko siya kahapon. Mukhang bumalik din sila ng pamilya niya.
Nakausap mo?
Hindi pa. Bakit naman kung mag-usap? Hindi ko sigurado kung bakit sila bumalik. Pero sana naman malayo ang lalaki sa ospital. Uy, sa mga Agravantes yun? Hindi ako sigurado, pero posible. Kasi sabi naman kami sa Enzo na bumalik sila ngayong may house na. Masyadong...
Kausapin mo yung mga magulang niya. Di ba? Kababata mo.
Hindi kasi ako masyadong malapit sa parents niya eh. Saka, masyado na akong matagal mawala sila.
E di, kung ganun, mas mabuti siguro magtanong-tanong tayo sa mga kabarangay natin para malaman natin kung saan galing ang project na bumubulabog sa atin.
Akala ko pa naman bumalik siya para sa akin. Sayang, hindi ko na pala siya miss.
Eh, ikaw?
Huh?
Ha? Wala, tara na.
Good morning, class. I would like to formally inform you that we have a new student. This is Mister Adrian Agravantes, a transferee. Mister Agravantes, please introduce yourself.
Hello guys, uh, I'm Adrian Agravantes and I'm twenty-one years old and nice to meet you.
He's actually from here and he just came back. At dahil kababalik niya lang dito, I expect you all to treat him warmly and help him out whenever you can. Nang makapag-adjust siya agad.
Maaasahan ko ba kayo dyan? Okay.
Uy, balita ko, nagbalik na daw ang mga Agravantes dito. Oo, hindi ko nakita yung mag-isa ko na. Yung, yung Adrian. Ah, balita ko nga, nasa Blanco daw eh. So, close mo rin?
Ah, oo.
Talaga? Nakausap mo yun? Anong tingin mo sa kanya?
Hindi ko siya nakausap. Basta wala na akong balak kausapin.
Ha? Bakit naman? Sayang din yun. Pwede natin siya i-recruit dito sa office.
Hindi natin siya kailangan dito. Saka huwag na nga natin siyang pag-usapan.
May Uy, hindi kami naniniwala.
May pastel. Ay naku, tumigil nga kayo dyan.
Ang ganda ng timing natin, guys. Ang dami mga gulay.
Kaya, saan ba tayo magsisimula?
Doon, doon tayo magsimula.
Uy, ganda pogi. Lika kayo rito. Bili kayo. Fresh na fresh pa. Oh, dali, dali. Teka lang.
Uy, ate, maganda ba sabi mo? Pwes, ako na ang hanap mo.
Ay, grabe. Pang Miss Universe yung ganda. O, bili ka para sa gumanda.
Ah, ano ba naman, ate? Ang linaw na ng mata mo. Pero, ah, bibili ako, ate.
Sus, syempre.
Pero may, may, may tanong lang sana ako.
Oh. Oh.
May chika ka kung sino yung may pakana ng housing project dito?
Ay, chika ba ka mo? Madami. Kilala mo yung mga Bilyaro? Nagpapalakas kasi nga malapit na yung eleksyon. Tapos, ang sabi, eh, yung project doon is government project daw. Eh, kasi nga, government property. Pero ang totoo, hindi naman pala. Hmm? Yung mga taga rito lang may pakana. Like, gusto nilang anuhin, sirain yung lugar natin. Parang mga hindi taga dito.
Ate, sino?
Malapit kayo. Mga Agravantes.
It's fine. He's not here to make friends. He's here for the project. That's all. And speaking of the housing project, I need you to show your full support, publicly. Yan ang dahilan kung bakit bumalik tayo dito. We need to make them think that this project is for them. Just for the show. So from now on, sasamahan mo kami ng mommy mo sa lahat ng public appearances at conferences. No ifs and or buts. Do you understand? I said, do you understand?
Hon, Adrian understands.
Mabuti naman.
Oh, Santi, Mira, napadaan kayo.
Pumunta talaga kami rito para tumulong sa inyo.
Magprotesta kayo laban dito mga Agravantes lang. Tutulong kami. Laban namin ang equipment na dapat mo.
Salamat talaga, Santi, Mira.
Edna? Edna? Do, do you still sing it?